Yan guys, panibagong adventure na naman tayo. Dito lang kami maglalaot sa malapit. Diyan sa dating pinagkukunan ng kupapat, balatan. Sana meron uli para meron rin pandurdugtong. Tara. Ano, masama ka sa laot? Sakto, madating kami dun, madilim na. Diretso dive para magkaalaman kung meron pa. Hindi muna kami mapa Calaguas Island. Matisting muna kami dito sa malapit. Medyo kasi nagsama-sama na naman ang panahon. Ay sus! Uy, ina, makatama. Alis! Bitaw na kayo!
Tanggal na, tanggal na. May salabay dyan, may salabay.
Masaralabay.
Pagkatama ito pa akin na ito eh.
Panibagong pakikipagsapalaran uli. At talagbago ang una kong nakita. Ayun, sa pool. Dating spot lang ito guys. Yung naramihan namin ng balatan kung paano huling laot namin dito. May napansin ako ditong isda, alatan. Nasa ilalim. Ayun, sa pool. Nakatanggal. Kaan dito parte sa parteng kabila. Andun. Naglabo sa pinakaloob. Paano kaya ito? Balikan ko dito sa dati. Malalim kasi itong butas. Lalong nagpasok siya sa loob. Silipin ko. Ay, patay na. Napuruhan pala yon. Silipin natin masyado. Baka buhay pa. Patay na nga ito. May katabi ng surahan. Ayun. Sa pool. Napuruhan pala siya sa unang pana. Ayan na naman ang manok. Itong surahan, panain ko. Ayun, sa pool. Matagal pang madala sa labas.
Ayun, kuha. May ihawin na ang inakay ko. Yung isang klase ito ng surahan. Buti at sumilip ako sa pinaka ilalim. May kasama palang surahan itong alatan. At ito, talagbago. Ayun, gitik. Nakadalawa na tayong talagbago. Ohoy! Kulambutan. Kaya lang maliit pa. Yan guys, unti-unti nang lumalaki ang kulambutan. Sa Agosto, sigurado meron nitong isang kilohin. Ayaw magpahuli. Mailap. Bahala kang makita ng kasama ko dyan. Ando na yung kasama ko. Butat hindi napansin. Oy, may sinusungkit na banagan yung kasama ko. Bulik. Ganitong klaseng banagan, bulik kung tawagin dito. Damputin mo na. Mailap. Butat huminto. Ayan, sige, damputin mo na. Ayun, huli. Simula 200 grams na banagan, 800 ang kilo. Ganitong banagan. Pag naglampas kalahating kilo, 1 to na ang kilo. Hoy, balatan. Pwede na ito. Makapal ang laman. Bayaran bagang 100. Dagdag pandurudugtong na rin. Hanap ulit tayo, baka may kasamahan pa. Oops! Balatan uli. Ito ang big. 350. Malaki at makapal ang laman. Thank you Lord at nakadalawa na. Sana may kasamahan pa. Oops! Balatan uli. Maliit pa ito. Huwag muna natin kunin. Manipis ang laman. Kapag maliit pa, manipis pa ang laman. Diyan ka muna para makalaki ka pa. Yung ina ang hanapin natin. Pag may anak, ibig sabihin may ina. Hoy, balatan uli. Ito ang malaki. Ito na siguro yung nanay. 350 again. Wow! Malaki at makapal ang laman. Madulas. Thank you Lord at nadagdagan pa. Kwartang linaw na ito. Ayos at sunod-sunod ang balatan. Sana yung dalawa kong kasama makakuha din.
Ohoy! Kulambutan uli. Maliit pa. Sige, palaki lang kayo. At September, uumpisahan ko na kayong kunin. Ito guys, yung mga itlog noon. Sisiw na sila ngayon. Hulihin ko at itapon ko sa malayo. Para di makita ng kasama ko, baka kunin. Sige, langoy na. Magpalaki ka ha. September, kita-kita ulit tayo. Madali lang lumaki ang kulambutan. September, may mga good size na. Mga 1 kilo at kalahati. At ito, alatan. Ayun, sa pole. Tinataguan na naman sana ako. Buti at maliit lang yung batong nakublihan niya. Ops, balatan uli. Ano kaya? Pero parang alanganin pa. Kunin ko na ito. Bayaran baga mga 150. Dagdag pandurdugtong na rin. Hanap ulit tayo. Baka may kasamahan pa. Ops, kanuping. Nakatalikod. Ayun, sa pole. Nakachamba tayo ng kanuping. May napansin akong talagbago dito. Nawala. Saan kaya pumunta? Puntahan ko dito sa kabila. Andito. Ganda ng tago. Ayun, sa pool. Madalang nga lang talagang isda. Ganito talaga pag dito sa panabihan lang. Marami kasing parasisid dito. At ito, talagbago pa. Ayun, gitik. Kumusta na kaya ang huli ng dalawa kong kasama? Di kami nagkikita. Malayo yung dalawa sa akin. Ops, dalagang bukid. Ayun, gitik. Ang isdang masarap kilawin. Nasaan na kaya ang mga kasama nito? Hanap ulit tayo, baka may kasama pa.
Oy, surahan! Kailangan magiti ko ito para madagdagan ang ihawin ng inakay ko. Ayun, sapul! Nakawala pa. Lumabo na ang loob. Wala, hindi na makita. Wala na. Sayang. Whew. Kala ko madadagdagan ng ihawin ng inakay ko. Tingnan ko dito sa kabila, baka andito. Andun, lumabo sa pinakailalim. Sayang nito. Hoy, buti at lumabas. Ayun, sapul. Kala ko mabibigo ang ihawin ng inakay ko. Buti at lumabas. Ay, nakawala pa. Kasauli. Ayun, sapul. Siguradong hindi ka na makakawala. Bukas, magtutuos kayo ng inakay ko. Kala ko hindi makukuha. Totoo talaga ang kasabihan, pag para sa iyo, para sa iyo talaga yan. Tulad nito, para sa inakay ko. Kaya bukas, ihaw ito. At ito may alatan pa. Huwag kang tatago. Ando na nga, tumago na. Ayun, butat lumabas. Nakawala pa. Nasaan na? Lumabo. Butat hindi umalis. Ayun, sapul. Buti at hindi sumuot sa bato. At ito, may alatan pa. Ayun, gitik. Buti pa ito, hindi tumago. Oy, andito yung kasama ko. May rapanang pugita or tabugok. Tingnan natin ang huli. May banagan, may kamilo, may kupapa, at mga balatan. Ayos ang huli nito. Talo ako sa huli. Di bali, mahanap ako dito. Baka madagdagan pa itong balatan. At ito, talagbago. Dalawa pala yun. Papustuhin ko ng maganda para magandang patamaan. Ayun, gitik. Butat hindi umalis itong isa. Ayun, sa pulpa. Nagulat lang. Kuha pareho. Yung guys, at maakyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood. Buti at nakabalatan pa. Hindi talaga makakarami pa ganyan ng ano, tubig. Malamig ang baba. Galing sa laot ang ano ay alon. Kaya yung tubig sa parting malalim, umakyat sa parting mababaw.
Buti nga nakakuha pa tayong balata, no? Oh, ista ko, oh, Robinson, sa'yo yan. Tatlo yata yung nakuha ko, apat yun. Limot na ako. Butat hindi tayo nabigo, may ihawin pang inakay ko, sarahan.
Sige mo.
Yeah, mas marami pa yung yelo sa isda. Yan guys, matay pa kami.
Grabe lang. Grabe lang ngayon yung alas 11 na.
Makabila lang kami ng bahura. Hanggang dito na lang muna una nating dive.